Hello, mga mamis, mga katangsit. Itong araw na ito, guys, ay bali nagluto ako ng lentil soup, Arabic soup, kasi Ramadan dito, guys. Ayan, naggisa lang ako ng sibuyas, bawang, luya, and mekos-mekos. Linagyan ko ng kamatis. Ayan, guys, hinalo-halo. Katapos, linagay ko na dyan yung lentil soup na yellow. Tapos, mekos-mekos. Tapos, linagay ko na rin yung mga spices niya. Linagyan natin ng cumin, black pepper, asin, ayan, at linagyan ko na ng tubig at heto na, kumukulo na siya.